Ang pinakahihintay ng lahat, si Mika! Ah! Ay, giaha, nag-aliman tao ni siya. <laughs> Hello, mga baki, it's mini vlog. For today's video, mga baki, kuyugi mi ninyo, mga baki, kay mga tumi sa Tapol kay mga ligo mi og sapa. Actually, mga baki, dugay na ni sila nagplano. Og invite ko nila, mga baki, para mukuyog. Pagkahibaw na ko, mga baki, na mga to sila sapa aw for the go ko oy, kay basta sapa gani for the go ko ana, mga baki. Matod pa nila, mga baki, dito kay ang sapa dito, mga baki. Ang view kuno kay nice kuno kaayo. Oh, tan-awon tani. Ug mao din na ako mga kuyog, mga baki, no, mga fresh pa kaayo, fresh from the farm. Ug naabot na mi sa kapilya sa Tapol, mga baki. So before mi mamuadto sa exciting part, mga baki, gahuna-huna na sila, mga baki, kung ipadayon pa ba nila ang pag-adto. Kay medyo layo man kuno kaayo. Buang padayon gihapon oy. So gisugda na ang lakaw, mga baki. So mao na jud ni, mga baki. Laysyo kaayo, mga baki, kay naay pa bridge oh. So makita nimo diri ang view, point of view. Point of view, pataka man. Og naabot jud mi diri, mga baki, no. So dili pa ni diri amo aliguan ha. So asa mi ligo nga wa mi ni tubig? Mga bato. Sa na namo mga bato. So, naa pa unahan, mga baki, ang amo ang liguan, mga baki. So maglakaw pa mi ana, mga baki, mga pila pa ka minutes daw. Matod pa ni Blessy Elegant, ang reyna ng mga bato. Yeah, lahi na jud no, basta reyna. So mao na jud ni, mga baki, no, na naabot na jud ta sa tuang liguanan. Asa pa man di ay ta. So naghali na sila, mga baki, nagpaaso na sila, mga baki, kay magpalina. Say magpalina oy. Bitaw, mga baki, naghaling na sila kay naa sila sugbaon. Ug mao na siya ang unahon sugbaon, mga baki. Ay, kaswerte na lang jud magkakaon sa akong lawas. Oy! <laughs> Bitaw, mga baki, pag abot mo dito, mga baki, kay naa po di ay nangaligo. Oh, gisugda na ang pagsugba, mga baki. Kung isugba ang nagpaypay, mga baki, kakainin nyo ba siya, mga baki? Malamang dili na unsa na ta. Og mao na jud ni, mga baki, no, ang mga finished product. So mao na ni amo ang sudanon, among kanon, malamang. Di jumawa ang GSM, no? Oh, gisugda na ang habhab, mga baki, no. So mao na jud siya, mga baki. Nag-ayahay na sila kuha ang mga kanon nila, mga baki. Og after pangaon, mga baki, nag-ambak na sila, mga baki. Oh, layat Rika. Sunod, Blise. Nisunod ang kabog. Bam! Boom!
Kadong!
Ang pinakahihintay ng lahat, si Mika! Ah! Ay, giaha, nag-aliman tao ni siya. <laughs> Ay, giaha. Mika! Balik, Mika Arnold! Natabunan ka! <laughs> So, di balik siya, mga baki, no? Nisaka siya balik, mga baki, kay wa man siya nakita sa pag-ambak niya. Og mao na jud niya ang final, mga baki. Okay? Go, Mika! Boom! Oh, perfect kaayo no. May pawaka ni balik. Wa kag baki. Og after sa mga ganap, mga baki, nanguli na mi, mga baki. Og dili na lang kuto, mga baki. Thank you for watching. Bye!